Hello, good morning, good morning mga idol. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So sa ngayon mga idol, nandito tayo sa baybay dagat. At inaabangan natin ang mga namusit kung mayroong huli pusit. Tatanungin natin to si Nonoy kung mayroon siyang nahuli. Bago ang lahat nga pala, shout out po sa aking pamangkin na si Tuper Manimog at sa kanyang kapatid na si Noki at sa buong Sinsamli na aking pinagtatrabahoan dyan. Shout out sa inyo lahat dyan. At sa mga minamahal nating OFW, shout out po. Anoy, musta? May huli?
May huli, kaso konti lang.
Ilang piraso? Mga ilang kilo?
Siguro mga 3 kilo.
Ah, okay na yun. Hindi naman na zero.
Oo.
<laughs> Ayan, 3 kilo mga idol ang nahuli niyang pusit. Magkano ang gasolina, Noy?
Ano lang?
Ha?
150.
150. Ah, may tubo pa 50. <laughs> Mga idol, hindi pa nalugi kasi 150 ang gasolina. 3 kilo, 450. Ay, 100, 300 pala. Pag 100 ang isang kilo. Hindi, may tubo pa wala 150. Ayun, ay bawasan pa ng pangulam, ayun. Kaya medyo matumal siguro ang pamusit ngayon mga idol, gawa ng medyo maliwanag na ang buwan. Pagka may buwan mga idol, talagang pahirap ang panghuli ng pusit. Kaya ayun. At sa mama kanina madaling araw mga idol, si Dudong nangundak na naman. Kaya tingnan natin mamaya kung mayroon siyang huli din. Tatanong natin kung ilang kilo ang huli natin. Kung ilang kilo ang huli niya, hindi natin. So sa ngayon mga idol, shout out nga pala sa aking mga anak na nasa Tondo, Manila, at maraming maraming salamat sa inyo kung napanood nyo man ang aking mga vlog. Salamat mga apo ko. Ayan. So sa ngayon mga idol, napakaganda pa rin ng ating karagatan. Walang nagbabadyang bagyo, kaya anuman, hangin. Napakaganda pa rin. At ngayon, ang ibang bangka dito mga idol, hindi pa pumalaot, hindi pa namusit. Kaya medyo may katumalan siguro ang panghuli ng pusit ngayon. Hindi natin alam yung iba kung sila ba'y nakarami. Kaya ngayon ang ating karagatan ay napakaswab. Ayan ang ating karagatan mga idol. Ay.
Dahil maliwanag na ang araw, mainit-init na ang sikat ng araw, medyo masisilawan na ng ating camera, kaya ayun. At ngayon mga idol, may aso dito. Lalapitan natin to kung ito'y tatahol. Tingnan natin ang tapang ng asong to. Ano? Matapang ba kayo? Ano? O bakit kayo nagwatak-watak dyan? <laughs> Oh, wala. Wala. Dahil sikat ng araw, medyo nasisilawan tayo. Ayan. Tapang na. At ngayon, dito tayo pupunta doon mga idol, kung tingnan natin kung mayroon. Kasi mga alas 7 na tingnan natin kung yung nangundak, nanghuli ng isda baga. Lambat ang hinuhuli. Tingnan natin dito mga idol kung sila bagay. Eh kaso wala. Wala, di pa dumating. Ayan, antabayan natin mga idol, may bangka. Tingnan natin itong bangka na ito kung ito ay may dalang pusit, may dalang isda. Yan, napakaganda. Hindi na maliwa, hindi na masilaw ang araw. Ganda eh. Ayan ah. Hindi natin alam kung kanino bangka ito. Ayan. Parating. At tayo pupunta natin mga idol. Takbo! <laughs> Ayan, takbo tayo. Baka tayo mahuhuli. Ayun. Jogging-jogging tayo dito mga idol. Ayun. Ayan. Okay, may silaw maaraw. Ayan, kararating lang mga idol. Titing yata ang pangalan nito.
<laughs> Tahol ka ng tahol dyan. Ayan ating karagatan, napakalinaw. Pero dito sa baybaying dagat, sa tabing dagat mga idol, wala nang isda. Dahil nung panahon, nung unang-unang panahon mga idol, maraming illegal fishing dito. Kaya mga coral nawawala. O Teng, maraming huli. Ilang kilo? Ayan mga idol. Kunti lang daw ang huli. Pahina talagang huli ng pusit ngayon. Siguro na musit ito. Ang hirap pa naman pagka namusit ka mga idol, talagang walang tulugan. Ha? Wala. Walang pusit ano. Mahina talaga. Dahil maliwanag na ba ang buwan?
Oo.
Kaya pala. Ayan mga idol, kaya pala pahina ang huli ng pusit ngayon, gawa ng maliwanag na ang buwan. Di naman malakas ang alon sa laot. Grabe ano. Puyatan. Lugi ka sa puyat. Gasolina pa. <laughs>
Mahal ang gasolina.
Mahal ang gasolina, 75. Isang litro. Kararating lang ito mga idol galing sa laot na musit. Kaya lang wala daw, kukunti lang ang huli niyang pusit. Kailangan talaga dito makaka 20 kilos ka. Ayun. Buhay na buhay ka na. 100 pa rin isang kilo.
Rubinta.
90. O biruin niya mga idol, 90 ang isang kilo ng pusit. Napakamura. Kaya lang ang kawawa ang mangingisda, manghuhuli na pusit dahil napakamura ang pusit, 90. Pero pagkabilhin mo ang pusit sa palengke, nasa 200, 300, ganun. Kaya yun, talagang tiyaga-tiyaga lang. Kasi pagka ikaw naman ay nakahuli ng mga 50 kilos, wow, laking pera na rin yun. Kailangan marami kang dalang ano, tina-tina. Kasi pagka tina-tina mo mga idol eh, kukunti lang, mga 20 piraso, kukunti lang, ha, saglit lang yan. Pagka ang tina-tina mo mga idol eh, Pagka ang tinatina mo mga idol eh, na damage na gawa ng pusit, mga 5 laglag mo lang yan, pag pang-anim na laglag mga idol, nako, napahirapan ang pagkain ng pusit. Kaya kailangan talaga marami kang tinatina. Kasi ang tinatina mga idol, ang nilalagay nila sa katawan ng tinatina, pusit din. Para na sa ganun makikita nila, tapos may ilaw, maamoy nila, nakain kaagad nila. Nung kami nanguhuli ng pusit mga idol eh, nasa isang dipa pa lang, pagkabago ang tinatina mo, nasa isang dipa pa lang eh, talagang kinakain kaagad ng pusit. Kaya ngayon, gawa ng maliwanag pa ang buwan, so di wala. So shout out nga pala sa mga minamahal nating OFW. Kung saan man kayo sulok ng mundo, ingat-ingat po tayo dyan sa ating gawain. At sa mga Iltagon Trucking pala, shout out dyan sa mga driver, pahinante, ayan. Saka sa buong Antipolo, shout out sa inyong lahat dyan. At sa Tondo, buong Tondo, sa may Divisoria, sa mga kapitbahay ko dyan sa Tondo, shout out po, maraming maraming salamat. So sa ngayon mga idol, tayo pa uwi na. Hanggang dito na lang, God bless. I love you all.